Alam nyo ba?
Itlog ng langgam, nakakain? Ito ang pinatunayan ng abuos o ang itlog ng pula at masakit kung kumagat na langgam na tinatawag na hantik. Pero bago tayo dumako sa abuos, alam nyo ba na ang hantik ang isa sa may pinakamasakit na kagat, lalo na kapag ito ay galit? Tiyak ay malalaking pantal sa balat ang iyong aabutin. Pero sa Ilocos Sur, ang itlog nitong abuos, itinuturing nilang kanilang caviar, bagkus kanilang nakakain. Sa mga puno ng mangga madalas manirahan ang mga hantik. Dito na rin sila nangingitlog. Iniipon naman ang itlog ng mga ito at madalas ihalo sa mga sabaw o kaya naman ay ginigisa bilang ulam o merienda. Maihahalintulad daw ito sa pine nuts o corn kernels, pero ang lasa, maasim. Sumikat na rin ito bilang pagkain sa Tarlac, Pangasinan, Cagayan at Cordillera. At hindi lang sa Pilipinas kinakain ang abuos. Sa Mexico, isinasahog nila ito sa pagkaing escamole. Sa Thailand naman, naibebenta na rin itong nakalata at sachet. Katunayan, mahal ang presyo nito sa Thailand. Dahil sa pagiging kakaiba ng abuos, isa ito ngayon sa itinuturing na exotic food sa Pilipinas. Ngayon, alam mo na!